The end of the summer season. Tambay na naman. Marami sa mga tourist operator ngayon matumal ang trabaho. Pag ganitong papasok ang panahon ng taglamig, anim na buwan walang trabaho, anim na buwan walang sweldo. Pwede naman makakuha ka ng unemployment compensation kung saan maaari kang mag-apply ng monthly allowance kung sakaling ikaw ay nawala ng trabaho. So ang ibig sabihin, pwede kang maging pensyonadong tambay.
Wala akong pera. Wala akong pera. Wala akong pera. Wala akong pera. Gusto ko ng kotse, pero wala akong pera. Gusto kong mag-travel, pero wala akong pera. Gusto ko ng cellphone, pero wala akong pera. Pero wala akong pera.
At ari namang si ate, nakadali-dali ng garne.
Mag-vlog na ikaw! Ikaw! Mag-vlog na ikaw!
Siguro marami na talagang kumita dyan sa pagbablog-vlog.
Ikaw! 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 Ikaw!
Tambay na naman, puyat, gigising, kakain, tutulog, magpupuyat ulit. Nakakasawa. Hindi ko rin naman alam kung ano i-content ko. Sa dami ng content creator sa mundo, parang malabo yata tayo mapansin ng tao. Pero subukan natin, hanapin, baka sa music, try natin.
Tuloy tayo.
Tuloy ang bangi.
Tuloy ang bangay natin, men.
Ito naman si Daniel. Tawagin daw natin siya sa pangalang Daniel. Sa kanya tong bike na to eh. Ito na lang daw yung natira sa nalugi niyang negosyo. Tapos lumabas kami. Maulan. Solo namin ang pagtambay sa court. Todo practice kami. Sa sobrang galing namin kaya nakapaglaro kami ng onsehan. Ito naman si Proxy. Isa to sa mga pinakamagaling at notorious tumapos ng last shot sa larangan ng onsehan. Sa katunayan, hindi pa siya natatalo sa larangan ng onsehan. Certified tambay sa Europa. Baka bukas nga daw tatambay siya sa Paris eh.
Onsehan tayo eh.
Hindi mo kaagad sinabi, utoy.
Yeah! Seven, eight, nine. Ten.
Naku pa.
Oh, isa na ako.
Ay, puto, mahirap nga pala yung ganun.
Kailangan tumama. Aba, aba, aba. Ay, namuntik ka pa. Talo, talo. Alila, tira.
Kanina pa sinabi, tapos na ako.
No, boss, boss, tira. Tatlong tira sa three point. Alila siya.
Oh, di pa, di ko pa tapos ah.
Tapos na yung laro eh.
Hindi, maglala, parang maglalaban pa kayo.
Hindi na. Tapos na yung sino manalo sa score.
Ay, hindi ba? Ganun ba yun?
Ganun, oo.
Ah, ganun ba? Sige, sige oh.
Bali.
Lima, lima?
Lima.
Nako, hanggang, hanggang umaraw ka na dyan, Pogi.
Dito napansin ko na parang dumidilim yung langit. Parang may malakas na paparating. Kaya ginawa ko, sabi ko sa kanila magsayaw na lang tayo. Ayaw nila pre. Kaya pinilit ko sila pre. Sabi ko kung hindi magsayaw siya magluluto. Yun. Pero sabi nila takpan daw ng maskara yung mukha nila. La, shy type yan.
So, babalik pa rin natin yun. Medyo,
Kaya inedit ko na lang yung mga pagmumukha nila. Pero hindi ko akalain makakabuo kami ng ganito.
Now let me see you rock, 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 rock. Now drop it to the floor, drop, drop it to the floor then. Now lean then.
Okay din sana tong content na to eh kung di lang kami masyadong mahiyain. Pero subukan kaya namin sa kantahan.
See, I don't know why I like you so much. I gave you all of my trust.
Dito naisip ko na parang hindi para sa amin to. Dagdag pa rito, meron kaming kaibigan na kapag nakakarinig ng musika, nagiging emosyonal.
Uy! Ginagawa mo dyan? Eh, stock up kami na. Ah.
Bukod sa mapanghusgang lipunan, blogger, video blogger, online sellers, influencers, at ang mga video editor, all in one place sa nakakatakot na mundo ng social media.